Perting lubog diyo.
Ha?
Perting lubog.
Sili, bro.
Kaliabi, kaliabi eh.
Uy, di pugay ah.
Kaya pagkaliya, ganay. Ano naman tayo, mag-ukay naman tayo, mga kasiman, kasi ito yung laging pinagkukunan ng malaki palos, oh. Kahit konti lang tubig, no? Pero kuta, kuta, eh.
Kara na.
So, dukutan ni Master. Dito naman kami nangukay sa Pula River, no? Wala nang tubig, oh. Ayan ang tubig, oh. Bagos, pero ano yan? Ito yung laging pinagkukunan ng palos.
Oo.
Ano?
Taiwan, Taiwan!
Wow,
Taiwan! Baw, kadagko. Woo! Pugay ah.
Taiwan, eh.
Hito pala.
Taiwan, akala ko palos.
Oh, may ara pa.
Oh, duwa pa, duwa.
Ay, kung
Puga, akala ko palos eh.
Lalaki ng hito, mga kasiman, oh.
Uy na. Uy na.
Uy na.
Uy, basi may ara pa.
Klaro dan di ba sa sarado?
Basi ara pa. Uy na.
Mga kasiman. Ito lagi yung pinagkukunan ng mga palos, no? Ito yung talaga paborito ng mga palos, oh. Yan, oh, kahit konti lang tubig. Ito yung, ano, itong pinag-ano natin, oh. Hinukay natin, lumagapok. Mga hito pala laman. Ito talaga laging pinagbahayan, no? Hawan-hawan gid ang ila ginaestaran. Oh!
Dagko pa.
Ha?
Dagko.
Dagko na, oh?
Oo. Dagko.
Damo pa ni Dislaya.
Oo, eh.
Lalaki, mga kasiman, oh.
Dagko, oh.
Apat na piraso siguro, 1 kilo.
Oh. Oh.
Ha? Oh, sige, pinilaga ko din. Ito talaga pinagbabahayan ng mga palos eh. Ang hirap-hirap ng buong ano, ang pinagtataguan talaga ng palos, kagaya niya, no, mga ganyan. Konti lang ang maagos na tubig, pero lalaki katulad yan, oh, ayan. Doon pa sila nakatira yung mga palos. Dami pala dito. So, hanggang dito lang magtatapos, oh. Master, mabuti nakadali kami.
Apat na.